Sarap naman ng luto ni nanay. Ang bilis. Sana all. Kabuhayan ng O F W.
Ito, seven up dahil.
Mamaya, mamaya.
Sa ref.
Ada Coke?
Aran, aran. Tuta, kuha na, kuha ka to.
Ay, man, dukot. Oh. Ay.
Shout out guys! Tignan niyo ang ano namin, isda namin natuto.
Grabe, oh, nag-itim na gud ang dukot ko. Ah, Pero malambot siya, no?
Kami
Okay.
Kumuha ka na dun.
Kainin yan kasi sunog yan.
Sige. Ha?
Bula-bula.
Ah, may music man. Patay mo na yung music.
Lanas lima sawa ko. Dapat naman reklamo, mabaw, mabaw. Five, five. Utat na giman.
Yi, can you open it? Wow, guys. Biryani, Filipino version. Ayun ang kanin, guys. Ano yun, sa baba lang?
Hmm, hindi ko na lagyan dyan ito. Mix lang.
Hindi mo na i-mix?
May mix eh.
The biryani girl.
Mix mo.
Yan, guys. I-mix-mix muna yan insan. Ah, masarap yan. Kasi Filipino ano yan eh. Wala masyadong buharat. Ganon. Yes. Ano? So, tatakpan niya yan ng foil para hindi sumingaw. Para yung kanin, maganda ang pagkaluto. Kasi yung steam ng ano, yun ang iluluto sa kanin kasi wala siyang tubig. Tinanggal yung tubig. You know. O, di ba? <laughs> O, di ba? O, ganyan yan, guys. Madali lang yan magluto ng biryani. So, yun lang. Salamat. Bye-bye. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.